Kinuwestiyon ni Senator Rodante Marcoleta ang papel ng Department of Justice sa umano'y paghawak nito ng isang testigo ng Blue Ribbon Committee. Kasabay nito, nanawagan siyang linawin ang nagiging ugnayan ng Senado sa bagong Independent Commission for Infrastructure o ICI. Si Troy Gomez magbabalita.
Sa kanyang privilege speech, ibinulgar ni Senador Rodante Marcoleta ang umano'y kahina-hinalang galaw ng Department of Justice. Anya, kinuha ng DOJ ang kustodiya ng isang testigo mula sa Blue Ribbon Committee at nang ibalik, may dalang supplemental affidavit.
Hindi ko maintindihan kung bakit dadalhin niya sa kanyang opisina at pagbalik niya, meron na siyang supplemental affidavit. Ano po ba itong nangyayari sa atin? Meron na ba tayong alituntunin? Meron na ba tayong agreement sa pagitan ng DOJ at ang pag-imbestigang ginagawa natin sa Blue Ribbon Committee?
Tanong pa ng senador, investigative arm pa ba ng Senado ang Blue Ribbon Committee o extension na lamang ng DOJ?
Hindi ko na po maintindihan kung ang Blue Ribbon Committee is the investigative arm of the Department of Justice.
Hindi lang sa DOJ ang pinuna ng senador, maging ang ICI o Independent Commission on Infrastructure. Duda si Marcoleta kung paano ito makikipag-ugnayan sa Senado.
Ito po yung gusto ko sanang ayusin muna, pag-usapan muna natin. Lalong-lalo na po ang kaugnayan natin sa bagong tatag na ICI, Independent Commission on Infrastructure. Ano po bang ugnayan natin dito? Di ba tayo gagawa ng regulasyon muna?
Mariin niyang iginiit, baka mabura ang linya ng checks and balances kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon.
Nasaan na po ang institutional boundaries? Nasaan na po ang separation of powers? Nasaan na po ang system of checks and balances?
Babala ni Senator Marcoleta, kung hindi liliwanagin ng Senado ang relasyon nito sa DOJ at ICI, baka anya tuluyan ng mabura ang kalayaan ng institusyon at mapako na lang sa gilid ng mga desisyong dapat ay saklaw mismo ng Kongreso. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.